Isinugod sa Luis Hora Memorial Regional Hospital sa Bauko Mountain Province ang trenta'y nuwebe anyos na tour guide na si Alpi Arias Likudan mula Cervantes, Ilocos Sur. Ito'y matapos siyang barilin ng dating tour guide at katrabaho nito na kinilalang si Osmaldo Botangan Kamitog. Nangyari ang pamamaril alas onse singkwenta ng umaga noong linggo, November twenty-six, habang naghahatid ang biktima ng mga hikers sa tuktok ng Mount Tuwato sa Sitio Likyo, Barangay San Luis, Cervantes, Ilocos Sur.
Paakyat sila noon. Nung nakita nilang parang may nasusunog na part ng mountain na yon, nag-advance po itong victim. Ah, ako na lang muna at uh, ang titingin, sabi niya, sir. And then nung nakapunta na siya sa area na yon, uh, at uh, kasi malayo pa yung mga kasama niya sa baba, uh, iniradyo na kakain muna saglit. Nung pag-upo niya, uh, bigla na lang may one, sir, pumutok, sir. Yun, sir, uh, na may tama na pala siya.
Humingi ng saklolo ang biktima matapos itong tamaan ng bala sa tiyan. Binuno ng mga kasamahan ng biktima ang ilang oras ng lakaran maibaba lang ang biktima mula sa bundok at isinugod ito sa pagamutan. Sa investigasyon ng P N P, inabangan umano ng suspect ang biktima.
May old grudge itong victim at saka yung suspect. Accordingly, itong suspect dating uh, tourist guide pero inalis kasi may mga kinasangkutang uh, ibang ginagawa, sir, kaya inalis. Uh, yun, parang nagbanta na may babarilin din siyang uh, mga kasama nila pag hindi siya naibalik.
Sinuyod ng mga pulis ang crime scene pero hindi na nila naabutan ng suspect. Nasa maayos ng kalagayan ng biktima at inaantay pa itong maoperahan para matanggal ang bala. Hindi pa matukoy ng P N P kung anong klase ng baril ang ginamit ng suspect sa pamamaril.
Nawala ng trabaho itong kwan, sir, itong suspect, naging parang hunter, sir, parang mangangaso doon, sir, sa area na yon.
Ikinalungkot ng Tourism Office ng Bayan ang pangyayari pero hindi muna sila nagpaunlak ng anumang panayam tungkol sa insidente. Nakatakda namang magsagawa ng pagpupulong ang Tourism Office at ang pamahalaang bayan ng Cervantes para pag-usapan ang insidente. Sinampahan na ng kasong frustrated homicide ang suspect habang pinaghanap pa ito ng mga pulis. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.